Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron na naman po tayong bagong ibabahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng good luck na yan sa usaping yaman man o pananalapi. So syempre, bago po natin simulan ang anumang ritual, ay nais ko naman pong ipaalam sa inyo para po sa mga gusto ng pampaswerte, kung kayo po ay mga problema sa inyong mga trabaho, sa inyong mga career, or sa inyong mga negosyo, kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal, ay meron po tayong pampaswerte dyan. Sa mga interesado po ay mag-PM lamang po kayo sa akin. Anyway, ngayong araw na ito, mga kajansky, ay meron po tayong ibabahaging ritual. Kinakailangan na ito po ay malakas ang inyong paniniwala. Dahil kung kayo po ay naku-curious lamang or nais nyo lamang pong subukan kung totoo nga ba ang mga ritual na ito or sinusubukan nyo lamang, ay huwag nyo lamang pong sayangin ang inyong oras dahil hindi po ito mag-work sa inyo, alright? Para lamang po ito sa mga taong merong 100% pagtitiwala rito. So ito pong ritual ay kung kayo po ay mahilig maglaro ng sugal, especially po kung kayo po ay mananaya ng lotto, alright? So gawin nyo lamang po ang ritual na ito bago po kayo umalis ng bahay at kayo po ay tataya. Tapos dapat gawin nyo po ang ritual na ito sa araw na kung saan kayo po ay masaya, kayo po ay positibo. Huwag nyo pong gawin ang ritual kung kayo po ay mabigat ang inyong pakiramdam, may mga problema po kayong dinadala or kayo po ay malungkot, alright? So dapat kayo po ay masaya. So gamit lamang po ang asin. So alam naman po natin yung asin ay talagang ito po ay napaka-epektibo sa pagtanggal ng mga negative energy para mas lalong lumapit ang swerte. And aside po riyan sa asin, okay, kailangan din po natin dito, mas mainam kung meron kayong money magnet oil. Isa rin po ito sa malakas maghatak, okay, sa usaping pananalapi. Yung ating mga asin po ay kahit ano pong meron pong available sa inyo, rocking salt, sea salt, Himalayan salt, or kung ano man pong cooking salt na meron sa inyo ay wala pong problema yan. So gawin nyo po ito sa umaga, okay, bago po kayo umalis sa inyong bahay. So kapag kayo po ay tataya, ipahid nyo lamang po ito sa inyong mga kamay, okay? Una po ay maglagay po kayo ng asin sa inyong mga palad, sa inyong dalawang palad, mga kachansky. So ipahid nyo po ito sa inyong mga palad, alright? So habang pinapahid nyo po itong asin ay kayo po ay isambit nyo po sa inyong mga isipan, okay? Na lalapit ang inyong mga swerte, okay? Kayo po ay siswertehin sa araw na ito kung ano po ang inyong mga intensyon. Halimbawa po sa pagtaya ng loto, pwede nyo pong sambitin ang inyong mga lucky number, ang inyong mga numero, okay? Na sa pamamagitan ng mga numerong ito ay ito po ang magbibigay sa inyo ng daan, okay? Para ma-hits nyo po ang jackpot, para kung ma-hits nyo po ang jackpot, magkaroon po kayo ng swerte, okay? Kayo po ay makatulong sa inyong kapwa, sa inyong mamahal sa buhay. So anything po na ano po yung mga intensyon ay wala pong problema. Huwag niyo pong limitahan ang inyong mga sarili dahil kung kayo naman po ay alam niyo po na deserve niyo po ang bagay na yan dahil kayo naman po ay hindi tamad, kayo naman po ay matulungin sa kapwa, wala po kayong nilalamangan, alright? So, tila kay dalang kailap lamang po ng swerte. So, sa pamamagitan po ng ritual na ito ay pinapahatid niyo po kay universe na kayo po ay ready nang makareceive ng blessings na yan dahil deserve po natin yan, alright? So, Depende na po sa inyo, okay? So pagkatapos ay i-claim, i-affirm po ninyo sa inyong sarili ang swerteng darating sa inyo na ito po ay mangyayari na pinapagana niyo po ang inyong law of attraction, okay? Na magandang bagay lamang ang ating isip na talagang kayo po ay may hits po ninyo ang jackpot. So sambitin niyo lamang po ang katagang, "Thank you universe, now I'm ready to receive the blessings." So pagkatapos nyo pong pahiran ng asin ang inyong dalawang palad, alright? And then pagkatapos ito mga kajansky, ay magpahid naman din po tayo ng money magnet oil, okay? So ipahid nyo lamang po, maglagay lamang po kayo ng kaunting portion, okay? I-spread nyo po ito sa inyong kamay, sa inyong dalawang palad, alright? So bago po kayo umalis ng inyong pamamahay, kung kayo po ay tataya, okay, ng lotto, alright? So ganun din po kung especially kung maglalaro din po kayo ng sugal, kung mahilig din po kayong maglaro ng sugal, alright? So ito lamang po ay pinapaalahanan ko lamang po kayo na hindi ko po kayo ini-encourage na talagang kayo po ay malulong sa ganitong bisyo. Dapat ito po ay inyong libangan lamang. Meron po kayong mga extra money. Hindi po yung tipong lahat po ng inyong pera ipupusta nyo po ito sa lahat at wala na po kayong ipon at kayo po ay nagkakautang na, nagkakabaon na sa utang dahil kayo po ay nalulong na sa ganitong bisyo. So, dapat ito lamang po ay inyong libangan. Alright? Meron po kayong mga extra money. Okay? So, ayun lamang po mga kajansky, napakasimple. Pero ito po ay napaka-powerful. Okay? Napakabisa po nito, especially po sa mga taong malakas ang paniniwala rito. So, kung kayo po ay may mga katanungan o hindi man masyadong klaro sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. And syempre mga kajansky, ito po mga pampaswerteng ito ay tandaan po natin ito po ay isang gabay o inspirasyon lamang. So nasa atin pa rin po ang may control at tayo pa rin po ang gumagawa ng ating kapalaran. Nasa ating kamay ang tagumpay mga kajansky. Ika nga nila, ito pong pampaswerte, huwag po nating i-rely dito po sa ating mga ganitong mga bagay na maging tamad na tayo, okay, wala na po tayong gagawin. So, dapat po kapag ginagawa po natin ito, ipagpatuloy pa rin po natin yung ating buhay. Tayo po ay magsikap, magsipag, magsikap po tayo sa ating ginagawa. Mas lalo pa po nating pag-ibayuhin, alright? Huwag po yung tipong tatamad tayo, inaantay po natin yung grasya na kung kailan ba darating ito sa atin, okay? Huwag po tayong maging atat, okay? Baliwalain nyo lamang po ito at maging panatag lamang po kayo. Huwag pakalmahin nyo lamang po inyong sarili at kusa pong darating at lalapit sa inyo ang swerte kung deserve nyo po ang bagay na yan. Alright mga kajansky, patuloy pa rin po tayong gumawa ng maganda sa ating kapwa. So ayan lamang po ng mga kajansky. And anyway, sa mga gusto pong umorder sa atin ng mga pampaswerte, mag-PM lamang po kayo sa atin, okay? And sa mga gusto pong umorder ng Money Magnet Oil, meron din po tayo dyan, okay? So ayun lamang po, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. And ito say bye now mga kajansky.